Punta lang kami sa palit ako dong. <laughs> Palit ako dong. Kini, sa pilang kilo ani?
300.
300?
Oh, pwede.
Papalit ako gang 50 ana.
Ma'am, dire, ma'am. Oh.
Ay, ang ganda.
Mga imong suki, ma'am, dire.
50 lang ako ana gang.
Sino mo ha, sir?
Ado.
What do you want?
50 lang ako ana sa'yo, 50. Kana isa kanya na, 50 na na.
Sobra. Paano siya?
Yes, ma'am.
Yan, lunggan. Ito grapes. May pangalan nga grapes ni?
Sapphire na siya, ma'am.
Sapphire? Wow, sapphire daw na grapes. Unsa ni nga prutas?